A day in my life as a Filipina nakabit ng isang afam. For today's video na naman ng manong. Charot! So ayun nga mga Jai, if you can remember, di ba, lately, uh, nag-post ako ng uh, video about sa, di ba, yung mga lalaking nagugulat daw about sa mga maiitim na singit. And then sabi ko, mag-afam na lang kayo dahil ang mga afam tanggap kahit maitim ang singit nyo. <laughs> So anyway, may nag-message na sa akin na sabi, "Madam, paano po maghanap ng afam? Eh, maitim din yung singit ko." <laughs> Aray ko, aray ko. Paano po ba? Ano daw po daw yung mga ugali na kadalasang ano, gustong-gusto ng mga afam ba? Katangian ng isang babae na gusto ng mga afam. Ugali, ganyan. So anyway, para sa akin mga Jai, don't have to pretend, you know? Kasi ang hirap magpanggap na ano, kumbaga, hindi mo naman kailangan baguhin yung sarili mo para lang sa lalaki, di ba? You just have to be yourself. Kasi ang hirap kapag uh, nagpipretend ka at hindi hindi mo talaga yon ugali ba? Kasi ang hirap, ano yung panghabang buhay yung ka na lang magpipretend? <laughs> O, di ba? Para sa akin, you just have to be yourself, ganyan. Kasi, alam mo ba, the right person will accept you no matter what, no matter how you look, no matter how is your physique, mga ganyan ba? Hindi mo kailangan magpanggap. Paano yan, nagpapanggap ka at the end? Kasi kadalasan, lalabas at lalabas talaga yung tunay mong ugali at the end, you know? Tapos nalaman niya, o di ba, na ganun pala talaga ang ugali mo, nagbago ka na, edi iiwan ka. So, ang hirap magpanggap mga Zay. So, kailangan magpakatotoo lang kayo sa sarili nyo. So, kung tanggap ka man o hindi, edi at least hindi kayo nagsayang ng oras, hindi ka nagsayang at hindi rin siya nagsayang, o di ba? Kaya mas okay talaga yung magpakatotoo kayo sa inyong sarili. Kasi ang sarap kaya, di ba, na ilabas yung totoo mong ugali. Kasi kahit anong mangyari, tanggap ka. Kasi ibig sabihin, he loves you no matter what, kahit ano pang ano mo, katuyuan mo sa buhay, ganun. <laughs> And then about sa kulay, uh, kadalasan kasi sa mga afam, hindi naman sila natingin sa ano, sa kulay, sa katawan. Mostly, they are looking for a genuine connection mga Zay. Yun lang yung gusto nila as long as na hindi pera yung habol mo. <laughs> Kapag nalaman na hindi pera yung habol mo, Diyos ko, uh, mamahalin talaga kayo ng higit pa sa inaakala nyo mga Zay. Kahit sino naman, di ba? Kahit kung akong babae, malaman ko pera lang ang habol mo, di ba? Mawawalan ka ng gana. So, ang gusto, kadalasan gusto nila mga Zay is genuine connection, genuine intention, ganon.